Oh, naka doon. Tanongin si Lola kung ano dala niya.
Lo, ano po yung dala mo?
Kawayan. Magulay si Lolo ng kawayan.
Kawayan.
Kawayan. Ito, yung sako dun, oh. Ayun, sa likod mo.
Teka, kilig na kamay mo siya.
Kawayan.
Ito?
Oo, po dyan. Palaging gabi.
Oh.
Asa yung kuha mo, gat, dyan po.
Ito, ugat, linisan na dito. Doon, sa ilog.
Diyan sa ilog pinili.
Dito kami sa bundok.
Ay, magabaw sa inyo, tanim ko yan.
Kumuha ng gabi. Tsaka kawayan.
Labong.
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 Oh.
Lagay sa loob ng sako.
Nilinisan mo na doon, oh.
Dala dito tubig.
Sa ilog. Ito ang aming small ilog dito.
At kami ay pauwi na.
Ang patabi mo na lang.
Ay, tayo po.
Diba lang?
Ang ilog.
Paul, dagdagi pare.
Dagdagi, pili malaki. Yung sa bandaron nyo.
Okay na yan siya.